Na katulad ni Marcos Junior, kung yan po ay ordinaryong adiktos benedictos lang yan. Kapag wala ng pera yan na pang-adik, magnanakaw yan. Pati kaldero, luwag, sandok, kutsara, tinidor ng inyong bahay ay ibebenta niya.
Magandang araw mga ka-P H Politics. Ito na naman ang ating panibagong reaction video regarding sa revelasyon ni Maharlika. Uh, alam naman natin yung tema ni Maharlika uh, about our President B B M, no? Uh, ito kasi ngayon may twist konti, no? May panibagong mga personalidad at mga tawag nito, mga, may panibagong mga uh, insidente, no? So, alam naman natin yung issue ni ano ni B B M. Well, it's an open secret sa Alta Sociedad. Well, in fact, uh, yung mga pinagsasabi ni Maharlika ay na-validate naman at confirm yan ni Miss Cathy Binag. Uh, isa pa, during the nung twenty twenty-two elections, no, before the elections, yung campaign pa lang, si former Senator Nikki Coseteng ay nagsabi din kung ano ang Uh, of course, kung ano yung bisyo ng ating Pangulo. And kahit si former President Duterte, no, sinabi niya bangag ang ating presidente. So, yan. Yan ay isang lingering issue about B B M. Na hanggat hindi na-resolve yan, hanggat hindi niya na nasaayos. Kasi the people have the right to know. We, we have the right to know kung yung ating namumuno ng ating bansa ay of sound mind, body, and spirit. Eh, paano ka mamumuno ng maayos kung yun na nga, uh, you have that issue, kung totoo yan. No? So, ito, bago ito. Panibagong revelasyon ni Maharlika. So, panoorin natin uh, hanggang sa huli. Huwag niyo ano, huwag niyo i-skip. Uh, marami kayong ma malalamang mga bagong uh, twist dito sa istoryang ito. Alright? Okay. Uh, Maharlika, balik tayo.
Actually, may chika boom boom pa yan sa, na nakarating sa akin, na nabanggit ko na yata to. Ito ha, nung panahon na magkasama sa dorm, si Bangag Junior at si uh, ang ex ni uh, Cathy B. Hindi ko alam kung kay Cathy B to nanggaling yung chika boom boom o sa ibang mga informer, ay informant natin ha. Anyway, nung nag, nag parang chika minute na ito ha, chismis, chismis chika, mga ganyan, showbiz. O maglagay kayo dyan kung ano pag-uusapan mo, nag-i-enjoy ako dito. Alright, so noong, nung unang panahon, may mga pagkakataon, yeah, tigidig, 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 biglang teledrama, you know? Nung unang panahon, nung si Marcos Junior ay nagbo-board dito sa Boston, sa Amerika, kung saan naka-boardmate niya si Florendo, na ex ni Cathy Binag, may mag pagkakataon di umano na sila ay naghabulan sa dalampasigan. Yeah, tignan mo, hindi, hindi kasali yan. <laughs> Hindi sila naghabulan sa Churva Minute, sabi ni Gerger T V. No, hindi sila naghabulan sa dalampasigan. May mga pagkakataon dahil sobrang adik na adik si Bangag Junior nung mga panahon ng yaon, uh, hindi ko lang maalala kung anong year ang mga pagpangyayaring iyon, ay ninakawan di umano ni Marcos Bangag Junior si T B F dahil wala na siyang pangsinghot. Wala na siyang pambili ng pulburon. Uy, chika boom boom yan ha, according to our source. Pero hindi ko lang namatandaan, sa dami ng ating mga puting ahas, Prada Lucho, bigla silang nag, yeah! Tigidig, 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 yeah! <laughs> Bigla silang nag-chor, no, hindi. Hindi kasali yung nagchorbahan. Basta, yung chika boom boom dito ay nagnakaw si Bangag ng pera kay T B F ng mga bata pa siya kasi naubusan siya ng pera pang singhot. May pumapasok na chika boom boom. Tignan natin, may nag-text. Alright. Oh, ito. Ayan, sabi ni Palangga, wag mo akong pangangalanan ha. Okay, allegedly. Ayan. Oy, mag- mag-message sa'yo. Maganda tong ginagawa natin. Allegedly, direct from the horse's mouth. Yeah, tigidig, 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 tigidig. Yeah, tigidig, tigidig, tigidig. Sabi niya, Palangga, si Ralph Recto, Addictus Benedictus yan. Uh, have worked with. Oh my goodness. Pero kasi binanggit ito sa ating mga nakaraang vlog eh. Yung kapatid niyang si, oh okay, ito, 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 ito. Ang sabi dito, si uh, Ralph Recto daw, di umano, okay, according to our source, uh, Ralph Recto, Addictus Benedictus yan, have worked with him. <laughs> Di ba? Sabi ni Palanggingging. Kapatid niyan si Ricky. Mga barkada yan sila with Bong Daza. At last name ay Ismael, na nabanggit rin ni Agent. Oh, Morales. Barkada at classmates sila doon sa Makati sila nagsisession according to our source. Ah, di ba? Ang chika boom boom. Okay? Uh, that, that, you know, uh, we'll see kung ano to. May katotohanan ba ito na yung kapatid ni Ralph Recto ay Addictus Benedictus din? Is it true na natsugi yung kapatid ni Ralph Recto because of the addiction? Benediction? <laughs> Addiction, benediction. Ah, okay. Beautiful life. Kaya naman, meron ba kayong, kasi, you know, I don't know them. May nakita ba kayong manifestation ng mga ngiwi? Okay. Sabi ni Miss Luz Beminda, Vilmanians kami, pero hindi namin binoto yan si Recto. Well, magaling naman talagang mag, ano, si, ano, mag-umarte si Vilma Santos. Meron nga akong kachika boom boom dito sa Amerika, uh, na tinawagan niya ako. I think few weeks ago, na, na yung itong taga-Amerika, mga palangga, umuwi ng Pilipinas. Okay? Itong si Petra, taga-Amerika, sabi ni Petra, nung hindi pa siya nakakauwi ng Pilipinas, ano ba naman yan si Maharlika? Kasi kilala ko to si Petra. Ang sabi ni Petra, ano ba naman si Maharlika? Ganyan, ganyan. Sinasabi niyan si, si Marcos, ganito, bangag. Na si Lisa Tanas ay uh, smuggler, ay ganito, lahat, lahat, lahat. Wala na ako narinig kay Maharlika, kundi puro bangag, puro da, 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 da. Nung umuwi daw siya, nag kasi kaibigan niya, B F F sila ni Ate V.
Nagchika-chika na pag-usapan daw ako na ganito, da, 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 da. Alam mo, sabi ni Ate V, Ate V, baka naman, baka naman na uh, pwede namang, well, I don't think na magsasalita pa si Ate V, no, ng, <laughs> ng live. Kasi, according to my source, Ate V, itong si Petra, kilalang kilala mo ito, codename Petra, sinabi mo kay Petra na, naku, totoo lahat ang sinabi ni Maharlika. Yang si Lisa, ganito, ganyan, da, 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 da. According to my source. So, kaya naman itong si Petra, eh, nagsabi dun sa common friend namin, pare-pareho ko tayo, magkakilala kami nito eh. Nakikita ko sa komunidad dito sa Los Angeles. Hmm. Grabe, talagang sa totoo pala sinasabi ni Maharlika, kaya sinabi mismo ni Ate V. Yun ang aking naulinigan, di ba? Yun naman ang mga chika-chika boom-boom. Kaya naman talaga mga palangga, mag-share-share kayo ang ating mga nag-oopisina, nagmamaneho, uh, na nakikinig sa Nganga Bells ko. Naku, masanay na kayo dahil patuloy tayong magpo-podcast, magpo-podcast tayo ng bonggang-bongga. Kaya naman si Bangag, balikan natin yung kanyang paliwanag uh, kanina na tungkol, ay kanina kahapon, tungkol sa PhilHealth, na mayroon parang natitirang five hundred billion reserve funds. Chuchu Bell. So parang okay na, wag ninyong bigyan ng pondo yang uh, o subsidy yung PhilHealth na yan, whatever you call it, di ba? Sabi nga natin mga palangga, yung mga ganitong pronouncement ng Bangag ay only for bangags, for the bangags. Kasi kapag bangag ka, wala ka po sa tamang senses. Kaya kukuha mo nga magnakaw, mangupit kay T B F nung mga bata pa kayo, according to our source, di ba? Marcos Junior, di ba? Hindi mo nga makaso, hindi nyo nga, hindi nyo nga matuloy-tuloy yung mga panakot nyo sa akin. Remember, mga palangga, maganda pa boses natin? Magandang magandang umaga. <laughs> Kailangan natin maging audible yung ating voice para naman pang radyo or pang romantiko, pang bedroom, di ba? Pang bedroom voice. Anyway, mga kababayan, ah, talagang ito ay paglabag sa batas, paglabag sa konstitusyon natin, na ayaw nila ibigay ang PhilHealth budget kasi nga mas inuna nila ang ayuda. Pero ulit-ulitin natin, sila-sila po lahat ay magkasabwat, kaya wala naman tayong patutunguhan dito. Talong-talo ang bayan kung hindi kayo magsasalita at hindi kayo manindigan.
Anong gagawin natin?
Okay ba ang A K A program?
Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa, bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa. Unsa imong pangitaon sa bingka? Kabalo ba mo nasayod ana ang bingka magod makabusog? Di gud na magmahay kamo ang bingka di para sa uban, ayaw gud mo panuway sa bingka. Kay ang bingka nay alinganin magluto ang bingka.
Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa, bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa. Kung makakita mo sa bingka, diya sa bangkiroan pinakalami daw ang bingka, di gid mo magmahay, gikan pa gyud na sa Digos, perting baratuha sa bingka. Tulo baynte ang kanang uso, parisan gyud na nimo og Diyos, masulbad na iyong tiyan, lahi gyud na makatama, di gyud na pareha sa pan ang pan, pagmahay gyud mo kay dili gyud na makabusog sa bingka na ta pamalita mo. Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa, bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa. Kanang bingka diya sa bangkal, pinakalami daw sila, sila, di gid sila magpalupig sa bangkiruhan, kay tag-stress lang ang bingka, kay palaman gyud og putong, pirti gyud na, di gyud mo magmahay sa bingka sa bangkal, diya na gyud mo pamalit sa bingka. Bingka, perting lamia, perting lamia, gyud na silang bingka, parisan gyud na og kape, masulbad na gyud ang inyong tiyan, diya sa Doña Pilar, dili sila daw magpalupig, tulo baynte ang ilang panbingka. Ay nako, sa bingka na mo, pamalita mo sa bingka. Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa.